أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وسيد المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mga kapatid, alhamdulillah, nasa ikalawang gabi na tayo ng ating qiyam. Kahapon ang unang, o kagabi ang unang gabi ng qiyam natin. At kanina, madaling araw, ang siyang unang fasting natin. Alhamdulillah, sa tulong ni Allah Ta'ala, sa taon na ito, ay nakaraos tayo sa isang araw na pag-ayuno. At yan ay kabilang sa rahma ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi ng Sugo, sallallahu alaihi wasallam, sa pagkakaulat ni Imam Al-Bukhari at Imam Muslim, mula kay Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, sinabi niya, sallallahu alaihi wasallam, "Man sama yawman fi sabilillah, ba'ada Allahu wajhahu 'anin nari 70 kharifa." Sinabi ng Sugo, sallallahu alaihi wasallam, sino man ang mag-ayuno ng isang araw sa landas ni Allah, isang araw, ilalayo ni Allah ang kanyang pagmumukha sa impyernong apoy na ang layo nito ay 70 taon, 70 season. So imagine, isang araw na gagawin mo yon na pag-ayuno sa landas ni Allah. Ang iba sa mga ulama nagsasabi na itong hadith na ito ay pumapatungkol o tumutukoy sa nag-aayuno at nasa jihad siya at the same time. Kasi, "Man sama yawman fi sabilillah." At yung sabilillah doon na ta'lil, sabi ng mga scholar, ay ang ibig sabihin noon ay ang pagpupunyagi, pakikibaka sa landas ni Allah. Magkaganon man, ang umum o pangkalahatan ng hadith ay nangangahulugan na pag-aayuno kapag ang pag-aayuno na yun ay ginawa mo sa landas ni Allah Ta'ala, ibig sabihin lillah, na wala kang ibang hinahangad kundi ang kaluguran ni Allah Ta'ala, pasok pa rin doon sa hadith na yon. Man sama yawman fi sabilillah, ba'ada Allahu wajhahu 'anin nari 70 kharifa. 70 taon, 70 season, 70 panahon, ilalayo ni Allah Ta'ala ang kanyang iyong pagmumukha sa impyernong apoy. Subhanallah, wala nang hihigit pa na kabutihan sa nilalamang kabutihan ng Ramadan. Sa pagkakaulat ni Imam Abu Dawud sa kanyang hadith na hasan, sinabi ng Sugo sallallahu alaihi wasallam, "Idha kanat awwalu laylatin min Ramadan, "Futihat abwabul jannah, wa ughliqat abwabun niran, wa suffidatish shayatin, wa maradatul jin, wa nada munadi, ya baghiyal khairi aqbil, wa ya baghiyasy syarri aqsir, walillahi utaqa'un minan nari, wa dhalika fi kulli layla." Sinabi ng Sugo, sallallahu alaihi wasallam, kapag dumatal ang unang gabi ng Ramadan, yung kagabi, yung unang tarawih natin, gaya nun, ay bubuksan ang mga pinto ng paraiso, masasara ang mga pintuan ng impyerno, tatalian ang mga shayatin at ang mga matitigas na mga jin. At mananawagan si Allahu Ta'ala, "O ikaw na mayroong balak na mabuti, ikaw ngayon ay panahon mo na, maging masigla ka. O ikaw naman na mayroong hangarin na masama, ay putulin mo na o bawas-bawasan mo na ito, umatras ka na." At kada gabi sa Ramadan ay mayroong pinapalaya si Allah Ta'ala sa mga nakasulat sa Lawhil Mahfuz at kaawaan niya at ginawa ang kanyang kautusan, palalayain niya sa impyernong apoy. Naway papabilang tayo doon. Allahumma amin. Nananatili ang masala, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tungkol sa usapin na nakatali ang mga shayatin, nakakulong ang mga jin, nakasara ang pintuan ng impyerno, bukas ang pintuan ng paraiso. Pero bakit may makikita pa rin tayong mga gumagawa ng masama? May mga kufar pa rin, may munafikin pa rin, mayroon pa rin mga Muslim na gumagawa ng kasamaan, nagnanakaw, nagsizina, uminom ng alak. Sa tuwing ikaw na ayunong-ayuno ka, kakain pa sa harap mo. Eh, mga ganun. Hindi ba? Sabihin na natin isolated cases, pero may ganun pa rin. Arabo man o hindi Arabo, may gumagawa pa rin ganun kahit Ramadan. So, ano ibig sabihin nito? Si Imam Ahmad, bago tayo nagtanong patungkol ito, natanong na ito ng mga nauna sa atin, kagaya ni Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, anak ni Imam Ahmad. Sinabi niya, "Ya abati, mahal kong tatay, bakit sinasabi doon sa hadith ng propeta, nakatali ang mga shayatin sa Ramadan, nakabukas ang mga pintuan ng paraiso, nakasara ang pintuan ng impyerno, pero may mga kasamaan pa rin nangyari?" Sumagot si Imam Ahmad, "Ay bunay, hakadha hadithu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hakadha akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Mahal kong anak, ganoon na ang pagkakasabi sa atin ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, Hindi natin makikwestiyon kung ano ang sinasabi ni Allah at sinasabi ng propeta. Pero kung sasabihin natin, nais lamang nating mapagtibay ang ating iman o ang ating akida, kaya tayo nakakapagtanong, mainam yun. Na, sinagot ito ni Imam Al-Qurtubi at ganoon din si Imam Ibn Taymiyyah, rahimahumallahu tabaraka wa ta'ala. Ang kanilang sagot dito, ibig sabihin ay, ang pagkakatali ng mga shayatin, hakika, totoo yon. Pero mayroong mga shayatin na mahihina, na hindi pa sila nakatali. Kasi ang nakatali lang doon, shayatin wa maradatul jin, yung kanilang mga pinuno. So yung mga alipores, hindi sila nakatali, mahina sila, at nakakahiya, arun alal mu'min, sobrang hina na ng pananampalataya ng isang mananampalataya kung pati ang mga alalay na mga shayatin, kaya ka pang patumbahin. Yun ang sinabi ni Ibn Taymiyyah at Imam Al-Qurtubi. Bukod pa rito, tina'liq o dinagdagan nila na oo, nakatali ang mga shayatin at ang mga jin, pero ang mga shayatin na tao hindi rin natalian. Meron din yon. Yung imbitahin ka patungo sa ano, "Ay, okay ra man ang Ramadan nimo, bay. Importante, pagkatapos mo magbuka, sabay ka sa akin mag-disco." Ay, ganon. Hindi ba? Shayatin na mula sa tao. Hindi ba ang mga shayatin ay mula sa mga jin at mga tao? Min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. So, hindi lahat ng shayatin jin. Meron ding mga tao na shayatin. Naam. Bukod pa rito, mayroong nafs, ang sarili mo. So, giginawa ka. So, ginawa ka na, nakontra ka. Yung iyong sarili na yan, yung nafs mo, kalaban mo yan. Dahil ang nafs magkakaiba. Meron tinatawag na nafsun mutmainna. Sarili na nagtuturo, na palagay o panatag siya sa kautusan ni Allah Ta'ala, utusan ka niya ng mabuti, re-remind ka niya. Tuwing gagawa ka ng kasalanan, parang kakabahan ka. Yan ang sinabi ni Imam Ibn Qayyim rahimahullah, nafsun mutmainna. Ibig sabihin, hindi siya panatag siya sa pag-alala kay Allah, pagsunod kay Allah, sa kasalanan, hindi siya panatag. Ibig sabihin, kapag nararamdaman mo yan, malakas pa rin o nasa iyo pa ang nafsul mutmainna. Ang pangalawa, nafsul lawwama. Na. Wala uqsimu bin nafsil lawwama sa Suratul Qiyamah. Ang nafsul lawwama, ito yung nafs na sisisihin ka sa kasalanan mo, lahat-lahat, yung regret ba? Nafsul lawwama. Kailangan niyang mapartner ang nafsul mutmainna para hindi ka masyadong ma-depress.
Pero pag magtatawba ka, nafsul lawwama yon. Ay, ako kasi, mali ko talaga. Yun ang mag-activate sa'yo kapag time ng tawba. Ang problema itong pangatlo, nafsun ammaratun bissu. Yung nafs, hangkan da laung niya ilmu' napas, ha? Yung nafs na mag-uutos sa iyo sa kasamaan. Nga. Inna nafsa la ammaratun bissu, sabi ni Yusuf alayhis salam. Ang nafs, may nafs ka na mag-uutos sa iyo sa kasamaan. Sige lang, tawbahan mo lang mamaya. Sabi ng Arabo, "Khalik tatub ba'din." Kailangan tsawi ba'din, khali tatub. Kumbaga ngayon, gawin mo, tapos mamaya, tawba ka lang. Yan ang nafsun ammaratun bissu. Pag nalinlang ka nun, sobrang hinang nilalang mo na talaga. Sobrang hina na. Kasi sa Ramadan, lahat na ng bakod nilagay na ni Allah sa iyo eh. Para hindi ka basta-bastang mahulog dun sa dati mong pithaya, yung mga nakasanayan mo, nakagisnan mo. Yun naman talaga ang purpose ng ayuno eh. Mag-iba ka, magbago ka. Di ba? Kanta ni Freddie Aguilar yun, yung nagbalik Islam. Magbago ka. Paano ba yung pagbabago na totoo? Paano ba yung transformation? Papayat ka pagkatapos mo mag-ayuno, 30 days? Hindi yan. Hindi yan. Pumayat ka man, o sumigla, lumusog ka man, ah? Pero yung iman mo, eh, wala din. Ganun pa rin, balik sa dating gawi, wala din yun. Ha? Ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, nung namatay siya, nung namatay siya, ang mga sahaba halos ilan sa kanila parang mawawala na sila sa din nila. Si Umar ibn al-Khattab, sabi niya, "Sino mang magsabi na patay si Muhammad, pupugutan ko ng ulo." Hanggang sa tumayo si Abu Bakar as-Siddiq sa harap nila. Sabi, "Ayyuhan nas, o mga sangkatauhan, sino man sa inyong naniniwala na si Muhammad o sumasamba kay Muhammad, alam ninyong patay na siya. Pero sino man ang sumasamba sa inyo kay Allah, alam ninyong si Allah ay buhay magpakailan-kailanman." Nung marinig ito ni Umar ibn Khattab, nanumbalik siya sa ulirat niya. At naisip niya na oo nga, sinabi ni Allah sa Quran, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Ya Muhammad, mamamatay ka, sila din mamamatay. Kaya bakit ako magba-backslide sa iman ko? Kaya binaba ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ayat sa Quran, "Ma kana Muhammadun Ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum. Si Muhammad ay hindi tatay ng isa sa inyo. Walakin Rasulullah. Pero siya'y sugo ni Allah Ta'ala, pinadala ni Allah Ta'ala. Ha? Afa in mata aw qutila. Kung siya ba ay mamamatay o pinatay, pinaslang. Ha? Inqalabtum ala a'qabikum, babalik ba kayo sa inyong, aatras ba kayo sa iman ninyo? Parang ganun lang. Ngayong Ramadan, okay ka. Oh, mashallah, waktu ng ano, fajar, present ka, lahat-lahat. Pagkatapos ito, anong mangyari? Magbabalik slide ka. Ngayon, nagbalik Islam ka na. Andito ka na ngayon. Mashallah. Time ng suhur, kuwan, ino-observe mo. Pagkatapos nito, ano na? Pagkatapos nito, Abdullah, Umar, Abdul Razak, Abdul Rahman, Fatima, Zainab, Khadija, ano na pagkatapos nito? Right? So, iyan ang gustong ituro sa atin ng ayuno. Ang pag-ayuno, ito ang klase ng ibada na hindi mo siya kayang pikiin. Walang makaka-fake nito. You cannot fake this kind of worship. Ang sala, pwede pa makapasok ang riya. Allahu Akbar. Pwede pa makapasok. Lalo na pag bago ang mga thawb mo, yung pabango mo medyo, ano, makaisip ka talaga. Pero ang sawm, paano mo naman ipagyayabang yun? Paano mo ipapakita ang tao? Hindi ka kumakain. Sabihin mo, "Mas maganda ang kinain ko sa'yo kanina." Wala din naman ganun. Diba? Wala. Kaya ang sabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa pagkakaulat ni Tirmidhi, "Alayka bis-sawm, fa innahu la nadhira lahu." May binata lumapit sa kanya. Sabi ng binatang, "Ya Rasulullah, ang nafs ko talaga halos hindi ko mapigilan." Sabi ng Nabi, "Alayka bis-sawm." Ang gawin mo, mag-ayuno ka. Kasi walang kapantay ang pag-ayuno. Masha Allah. So, ang pag-ayuno na ito, mu'in o tumatulong ito sa atin para mapabago tayo. Yan ang isa sa mga layunin ng pag-ayuno. So, nakuha natin kagabi, ito daw yung al-imsaku min al-mufattirati, min ash-sharabi wal ta'ami wash-sharabi wal jima' min tulu'il fajri ila ghurubi shams bi niyyati taqarrub ila Allah ta'ala. Ang pag-ayuno daw, pagpigil sa ating mga sarili sa anumang makakasira nito, pagkain, pag-inom, paglabing sa asawa, mula sa pagsapit ng bukang liwayway hanggang pagbaba ng araw. Na ang niya mo doon, tignan mo ha, binigyan ng mga ulama ng emphasis yung niya, naka-connect siya sa intensyon. Biniyati taqarrub ila Allah. Na ang niya mo doon, pagpapalapit kay Allah. Dahil bakit? Kung nag-abstain ka lang sa pagkain, pag-inom, paglapit sa asawa, mula sa bukang liwayway hanggang pag, na walang niya na pagpapalapit kay Allah, eh wala din yun. Diet lang ang ginawa mo.
Hindi ba? May mga taong ganon. Intermittent fasting, 15 hours fasting, sabi nilang ganon, para ma-burn yung calories and fats, para mas gumanda yung pangatawan nila. Pero may reward ba yun? Wala. Kasi walang biniyat taqarrub ila Allah. Ngayon tayo, ini-empty natin sa araw yung ating mga tiyan. Pinipigil ang dila na magsalita ng hindi tama, ayaw makipag-away sa araw, wag naman, okay, pag gabi na makipag-away na ako, hindi ganun. Ha? Yung online gaming, online sugal mo, iniwan mo na lahat yan. Kasi sabi mo, ikakasira ng ibada ko dito sa fasting na ito. Actually, yan pa lang, pag-iwan ng mga halal, pati ang muharramat, yun ay kung walang niyatu taqarrub ila Allah, magiging walang saysay siya. Kaya nga sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Kullu amal ibni Adam lahu." Qala Allah azza wa jalla, "Illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi." Sabi ng propeta, lahat ng mga gawain ni Adan na pagsamba sa kanya yan. Sabi ni Allah, liban lamang sa ayuno kasi akin yan at ako ang magbibigay ng reward. Ano ibig sabihin nito? Na-take up na natin to mga years ago, pero mas maganda ma-remind tayo. Bakit sinabi ni Allah yan na, illa sawm, liban sa ayuno, kasi ako lang may-ari niyan? Alam niyo, merong 10 akwal ang mga ulama dito. Pero hindi ko na babanggitin lahat, kulang yung oras natin. Pero ang pinakawasat doon, pinakamasasabi natin, pinakatumpak doon sa bakit ang hikmah o ang wisdom na samantala, ang sala, ang hajj, kay Allah din naman yan. Hindi ba? <clears throat> Bakit ito inugnay ni Allah special ang ayuno sa sarili niya? Sabi ng mga ulama, si Imam Al-Qurtubi sinabi na tashrifan lis-sawm, tashrifan li sha'ni sawm, bilang pagbibigay parangal sa daraja nitong pag-ayuno na ito. Now, okay. So, ano pa sunod doon? Si Sufyan ibn Uyayna, rahimahullah ta'ala, isa sa mga tabi'in, kanyang iniulat na sa araw ng paghukom, ang alipin ay haharap kay Allah at titimbangin yung kanyang mga gawa. At kapag kulang na kulang pa ang weighing scale ng kanyang timbangan ng kanyang mabubuting gawa, ilalabas ni Allah Ta'ala ang ibada mo sa pag-aayuno. Na walang nakakaalam ng bigat at reward nito maliban sa kanya. Tingnan niyo, ha? Bakit? Kasi ang sala, naka-specify man. Pag nagsala ka doon sa Madina, isang rak'a, 1,000 sala na ang kanyang, 1,000 kabutihan ang equivalent. Pag doon ka naman sa Baitullahil Haram, 100,000 to sawa, hanggang sa unlimited na. So, ibig sabihin, may specific na mga numbers. Itong ayuno, wala.
Wala. Siya ang bigla sabihin doon, special ito kasi sikreto niya ito sa pagitan niya at pagitan mo. Na siyang magbibigay ng reward, pag gumaan yung mga mabuting gawa mo, ilalagay niya ito, subhanallah, bibigat ito bigla, matatalo ang masasamang gawa. At magiging dahilan ng makakapasok ka sa paraiso ni Allah Ta'ala. Kaya sinabi, "Illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi." So, ibig sabihin, hindi dapat mawala sa isipan ng mananampalataya na kapag nag-aayuno ka, damihan mo yung pag-istighfar mo dyan, paghingi mo ng tawad kay Allah, hindi yung damihan mo ang tulog mo. Masarap matulog pag ayuno ka. Kasi walang ano, oh, tulog ka lang. Alhamdulillah, okay naman yun. Walang problema. Pero wag mong pasobrahan to the extent na maiwanan mo ang pagbabasa ng Quran, maiwanan mo ang paggawa ng kabutihan, dahil sa puro tulog lang ginagawa mo. No. Okay na yung matulog, Ustad, kaysa manglibak ako. Tama din naman. <laughs> Pero sa sobrang tulog, tama, naiwasan mo ang kasamaan, naiwasan mo rin ang kabutihan. Hindi ka nakagawa ng mabuti kasi natulog ka lang. <laughs> Para bang sinabi mo, a good Abdurrahman is a sleeping Abdurrahman. Parang ganun lang. <laughs> Pag tulog, tulog ka, okay ka. Hindi ganun. Inutusan tayo na habang nag-ayuno ka, gumawa ka ng kabutihan. Hindi naman pinagbabawal sa atin ang Facebook. Pero mas mainam yung book ni Allah yung ating parating basahin sa mga oras na ito. Or if nagfe-Facebook ka, kahit man lang isang hadith na sahih, authentic na hadith, i-copy mo dun sa mga ulama na kilala mo, i-post mo. Kabutihan yun. At just at the tip of your fingers. Andyan lang sa ano ng... Kaya, ang pag-ayuno, ang tinuturo sa atin ito, self-restraint. La'allakum tattaqun. Maiba ka, makontrol mo yung sarili mo. Kaya sabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idha kana yawmi sawmi ahadikum, fala yaskhab yawma idhin wala yarfath." Wala yarfuth. Sabi ng Nabi, kapag time ng pag-ayuno ninyo, maging ito man ay sunnah o maging wajib, araw ng pag-ayuno ninyo, huwag kayong magalit. Huwag kayong magsalita ng bastos. Wa idha sabbahu ahadun aw qatalahu, kapag ikaw ay insultuhin, aawayin, sabihin mo, "Inni mru'un sa'im." Ako ay nag-aayuno. May ganyan pa kaya ngayon? Kaya pasangan tano. <laughs> Time na nag-ayuno, oh, mahirap. Mahirap sa atin. Pero hadith, nagsasabi, kaya ba natin gawin? Kaya. Hindi mag-utos ang Allah, hindi mag-utos ang Nabi ng hindi natin kaya.
La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Si Allah Ta'ala, hindi siya magbibigay ng utos sa isang nafs, isang tao, isang alipin niya, liban sa kaya niya. So ang bunga nito, matututo kang magsabar. Hindi magsabil. Ha? Ang Tausug dalawa lang, magsabar kitaniyu, magsabil kitaniyu. Magsabar. Pag insultuhin ka, <laughs> awayin ka, huwag yung itak kaagad o baril kaagad yung isipin mo. Sabi mo, "Inni mru'un sa'im. Inni mru'un sa'im." Iinsultuhin ka, "Inni mru'un sa'im. Inni mru'un sa'im. Ako'y nag-aayuno." Diba? May panahon talaga yan na ang mga makaka-trigger sa sabar mo sa panahon na nag-aayuno ka. Pero inutusan tayo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na pigilan ang ating mga sarili. Subhanallah. Mga kapatid sa pananampalataya, ngayon ay ikalawang gabi ng ating qiyam. Nawa ay mapabilang tayo sa mga pinatawad ni Allah Ta'ala ang kanilang mga pagkakasala. Sa sinabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Dalawa yun. Sino man mag-ayuno sa Ramadan, imanan, na ang kanyang batayan ay hindi panggagaya, hindi dahil na-overpower, napilitan, pero dahil sa paniniwala niya na ito'y inutos ni Allah at malaking kabutihan ang hinanda ni Allah rito, ang mga reward dito ni Allah na kanyang ipinaloob, wahtisaban, umaasa ka na, "Ya Allah, mapabilang sana ako sa mapatawad mo, mapabilang sana ako sa mapalaya sa impyernong apoy." At ganun din sa tarawih mo, ginagawa mo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Patatawarin ni Allah ang anumang kasalanang nauna na nagawa niya. Pabilang nawa tayo doon, at insha Allah Ta'ala, bukas naman, dudugtungan natin ulit itong ating dirasa sa mga arkan ng siyam at yung mga tinatawag na klase ng pag-aayuno at yung makakasira dito. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.